Isang doktor, hindi raw siya naniniwala sa Biblia. Eh, para ako na-intriga, Dok, alin ka ako sa Biblia, hindi niyo pinaniniwalaan? Basta ikaw ang Biblia, hindi ako naniniwala dyan. Gawa ng tao yan. Ah, ganun ba? Eh, Dok, pwede ba babasahin ko lang sandali ang Biblia? Sabihin niyo sa akin kung naniniwala kayo kung hindi. Ah, sabi ko, binasa ko, huwag kang sisiping sa babae sa panahon ng kanyang karumihan, sa kanyang karumalan. Dito, Dok, sabi ng Diyos, di raw maganda yung babae, sisipingan mo pag may regla. Ah, yan, naniniwala ako dyan. Talagang tama yan. Hindi niya pwedeng hindi paniwalaan, doktor siya eh. Dok, eto pa, babasa pa ako isa rito. Sabi ng Diyos, ah, pag ikaw ay nakahawak ng bangkay ng isang hayop na karumal-dumal o ng isang taong namatay, maliligo ka at maghugas ka ng kamay. Tama ba yun, Dok? Medically and scientifically, tama yun. Ah, oo, yan, yan. Tama yan. Naniniwala ako dyan. De lahat nung may kinalaman sa doktor, pinagbabasa ko. Mamayang konti, nakakaisang oras na kami. Sabi mo, Dok, di ka naniniwala sa Biblia. Alin ang hindi mo pinapaniwalaan sa Biblia? Hindi siya makasagot eh. Natulala siya eh. Eh, lahat ng basahin ko, naniniwala siya eh.